Yan, kumuha ka ng 160.
Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. 15?
20 lang, 20. Ah, guhitan mo na yan sa. Pati yung kabila, guhitan mo na rin. Tanggalin mo yung harang mo. Ayan, yan, yan. Apakan mo doon, apakan mo, apakan mo dulo. Yun.
Aray, ay Kuya Ben, apakan mo muna rito.
Remart, angat mo ng konti, angat mo ng konti. Yan. Ayop yan. Huwag mo galawin.
Ano?
Ito ka, Ray. Tapak ka rito.
Sige, sige, sige.
Eh, isa pa.
Yeah. Uy. Ray, tulong muna, Ray. Tulong muna. Ako, pumasok.
Meron pa, dalawa din, no?
Ano pa, Ray? Tulungan mo. Ikaw na dyan, Ben. Ikaw na muna dyan. Ikaw na muna. Ay, dito ka pala muna, Ben. Tagawak dito. Para naka-sentro.
24.
O, 20 yan, 20. May guhit na yan si Remart dyan. Tingnan nyo ha, yung pagbibend ni, ano, ni Marvin ha. Ay, pag ano ni Marvin, oh, yung pagtayo ni Marvin. Sundan nyo to. Eh. Ako, layo. Sige, sige, sige. Gawin nyo isa. Yan, okay na yan. Kulang, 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 kulang. Tama na. Ilapag mo nga, ilapag mo nga. Ito isa malayo. Pero sige, dali na yan doon sa baba, Remart. Dali mo to. Pag nakuha yung 9 meters, imumustro nyo to doon para magkaroon kayo ng sukatan. Para malaman natin kung ilan yung puputulin na para doon sa slab. Yan, ganyan dapat para maayos tignan.
Materials na lang ang kailangan mga katrops. Makakapagbuhos na rin kami. Maganda yung rebars ha, yung dalawa na yan. Sige lang. Masikip. I-reduce na lang natin yung ano niyan, yung sukat niyan sa sunod. Sige, okay lang yan. Ganyan lang. Kahit hindi mo na igilid maigi, Remart. Kung hirap ka na mapagilid yan, okay lang yan, nakaganyan lang. Importante lang magkaroon na tayo sukatan. Okay na yan. Karoon na tayo sukatan, makapagbilang lang tayo kung ilan ang sukat.
Kita sa nilagay.
Dugtong yan ng 9 meters. Mga dugtong yan. Mamaya mo na yan. Ray, ano kaya Ray, kung gawa tayo ng ano? May mga tubo pa ba tayo dito? Yan oh. Gawin mo ano, pabiran. Mahihirapan tayo sa ganun. Marami-rami yan eh. Yun oh, yung dalawa na yan oh. Oo. Gawin mo bidiran yan, mamaya. Oh, ay kahit ngayon na, gawin, sila Remart na dito. Remart, kayo na dyan. Uy, magsapatos nga kayo. Baka biglang dumating si Sir Kenneth. Tsaka ito, oh. Ala, hirap tayo dito. Okay lang to kung mga maliitan lang.
Ayan, sistema. Dahil kukunti lang sila, tatlo lang sila. Pero matutuloy pa rin ang buhos. Ayan, si Remart, si Marvin, si Ryan. Dahil wala pa yung ibang katrops ko eh. Diskarte para magampanan nila. Ayan, oh. Ayan, diskarte ni Ryan, oh. Alulod. Yan ang diskarte mga katrops. Hindi yung pag wala, magrereklamo, kulang tao. Nasa diskarte lang talaga. Iba na talaga, laking lamang talaga na may alam. Yan. Si Ryan, diskarte ni Ryan yan, mga katrops.
Tayo dyan.
<laughs> Oh, ayan ang halo, oh. Yan, hahaluin nila lahat yan. Oh. Saan ka pa? Ay di kay Ryan ka na. <laughs> Kay Ryan, kay Remart, kay Marvin, ayan oh.
Saan ka ba? Ikaw mo lang.
Deliver nyo na yun, oh, na Remart.
Come over here.
Bigyan nyo na pala si ano dito na ano, lapad.
Ganito pa.
Ah, meron na. Ah, meron na pala, meron na. Huwag na, huwag na. Ya. Talagang hindi ko na videohan nyo na.
Por, alam mo na yung kwento ni Ambo, ni Kinta, ni ROLLY at ni Nona? Alam na? Kwento ko sana sa'yo, alam ko. Pero bumagsak na ano, mixer ah.
<laughs>
Ayaw. Pang elementary lang yun eh.
Kaya mga katrops, inabot kami ng ulan dito. Kaya nag-ano muna kami ng ano, ayan, may water pump kami doon, oh. Nakaabang. Ayan, oh, nagkulay brown na yung ano, yung una namin natapian na buhusan. Ano, nagkulay brown na, tapos itim pa yung gilid, oh. Yan, mahalo ng ilalim nun. Umapaw dyan ng tubig, eh. Kaya inaano namin, inaabangan namin ng water pump para walang tigil ang ulan dito mga katrops. Mula kaninang alas 10 ata, alas 10. Hanggang ngayon, walang tigil ang ulan dito. Ayan, oh. O, di ba, oh. Ayan, halo, takbo ang halo sa baba. Walang kahirap-hirap. Pag-abot-abot ang halo. Ah, sandali, abante muna natin yung ano. Abante muna natin yung ano, yung alulod. Huwag mo nang kargahan, huwag mo nang kargahan. Laglag mo na yung bin.
Kamu ba to?
Sige.
Mga supot.
Oh, banate, banate, banate.
Walang patig maliit.
Gala kang pagsupot, malakas pala.
Lakas mo, walang patig maliit.
Kaso inamuta-muta man daw ang anak pag ano, supot.
Kaya mga Amerikano may mga bodybuilder. Yun.
Ah, wala pa kami sa kalahati mga katrops.
Puro puro pala. Eh, sabi mo, baka mo.
Ha? Ito na mga katrops, oh. Malapit-lapit na mga sa katotohanan, oh. Halos nasa 3/4 na. Dito lang kayo makakatagpo mga katrops na naghalo ni hindi man lang tinubigan. Pero pagdating, pag hinagis yan, ha, ayan mga katrops, oh, pagka palahin lang yan doon papunta sa baba, ayan, tuyo yan, oh, ayan, nakaangat, oh, nakaangat. Nakatimbon, di ba? Ayan, pag hinagis yan doon ni Marvin, pagdating doon, halo na. Ayun, oh, halo na, oh.
Trabaho ng tamad to eh.
Halo na mga katrops, halo na yan, oh. Oh.
Trabaho ng tamad.
Trabaho ng tamad. Paano ba magtutubig mga katrops dito? Eh, malakas ang ulan. Kaya ang nangyari, ayan, oh. Ayan yung halo. Ayan, oh. Basa na ng tubig yan. Kaya pag hinagis sa pag ano, nahahalo na. Pagbagsak doon, oh, ayan, oh, halo na, oh. Kunting pala na lang ni Ryan. Halo na.
Kanina, reklamo ko ng reklamo ng lugaw.
<laughs>
Reklamo ba ako? Kanina. Sabi mo, wag.
Ayan, natapos na ang aming buhos. Nag-iba lang yung dulo kasi ano, nabagsakan ng lupa dahil umulan kahapon. Ito, ayos na to. Ngayon, next step dyan ay ano, magbabakal na ng top bar, bottom bar ng slab. Tapos bakal ng ano, wall. Magpupurma pala muna. Pupurmahan pa namin yung lupa na yan, oh. Tataparan namin ng plywood dyan.
Norman.
Ayan na, nag-prepare na kami. Ng bakal.
Ayan na mga katrops, nag-prepare ng bakal. Binabanatan na ni Trop na James ang ano, eskwala.
Magtrabaho sa Saudi.
Oh, mas maganda pa nga sa Pilipinas eh.
Malamig na pala dito sa Saudi. Masarap doon sa Pinas at mainit.
<laughs> Kaya nagpe-prepare na kami ng bakal. Ayan, naputol na yung iba. Kulang na lang namin mga plywood saka tubo. Yun na lang bali ang kulang namin. Kaya